Tamang-tama po, dahil dito sa Geneva, may Christmas party ang ating mga kababayang narito.
Milya-milya man ang layo nila sa Pilipinas tuwing Disyembre para kahit papaano mapawi ang kanilang kalungkutan, ang ilan sa kanila nagsasama-sama para sa Paskong Pinoy.
Isang tabi muna ang trabaho, ang lungkot at mag-celebrate po ngayon Pasko.
Hello po! Kamusta ho kayo? Hello! Hello po! Hello, hello. Ang daming Pinoy food! Parang fiesta! Oh, hello! May parol pa sila! Hello! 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 Ay, meron pa silang pailaw na welcome. Eh, kayang Jayas na yan.
Sa kumpol ng mga Pinoy OFW, may namataan akong pamilyar na mukha.
Okay, boys, take it away.
Ang komedyante sa Pilipinas na si Evelyn Vargas.
Nagkita kami sa LA nung binigyan ako ng award sa TOFA.
Yeah.
Nagkita na naman tayo rito. Bonjour!
Bonjour.
Nakatadhana. Kamusta buhay dito?
Ah, masagana.
Paano ang career sa Pilipinas, showbiz?
Ay, nami-miss ko, of course. Pero kung sino yung gustong kumuha sa akin, available.
Available. <laughs>
Ang event na ito, inorganisa ng Ugnayang Bayan, ang federasyon ng mga Pinoy dito sa Geneva. Pinamumunuan ito ng kanilang presidente na si Jerry na magdadalawang dekada nang narito sa Switzerland.
Kwento mo naman paano ka nakarating ng Switzerland.
Dumating po ako dito sa 1993. Pagka-graduate ko lang po ng Marine Engineering. Tourist po ako nung dumating dito.
Okay.
Nag-TNT po ako for 3 years.
Bakit ka nangahas na maging TNT?
Siguro yun ang talagang binigay sa akin ng Diyos na mapunta dito. Tapos yung opportunity,
Sa mga unang taon daw rito ni Jerry, namasukan siyang kasambahay.
napakahirap, di po ako lumalabas. Trabaho, bahay, church lang.
Kalaunan, nakilala niya ang kanyang misis na si Beth na isa ring kasambahay. Taong 2000, nakilala niya ang isang diplomat na narito rin sa Geneva na taga Mozambique sa Afrika. Namasukan si Jerry bilang driver.
Hanggang ngayon po, andun pa ako sa kanila. Nang natulungan niya po ako, nagkaroon po ako ng permit.
Malaki raw ang sweldo rito. Ang average na kita nasa 1,250 pesos per hour o 10,000 pesos kada araw. Yun nga lang, napakataas din ang cost of living. Mahal ang mga bilihin.
Sulit naman po yung tax.
Kasi nakikita mo kung saan kinukuha.
Kung saan po napupunta yung tax. Marami pong tulong ang gobyerno. Kagaya namin, pag nawalan kami ng trabaho, 18 months po, may sweldo kami sa gobyerno.
Ang galing, no? Sana all, Jerry.
Yeah, sana all.
Napakaganda raw ng benepisyo para sa mga residente ng Switzerland. Libre ang edukasyon at health insurance. Yun nga lang, Hindi madali ritong maging legal o magkapapel. Maraming requirements. Maswerte nga lang daw si Jerry na makalipas ang 10 taon, saka pa lang siya naging ganap na Swiss resident.
Anong advantage ba pag naging citizen ka rito?
Stable ka na po, wala ka na pong inis.
Alam ko nga ang Switzerland, napakagandang bansa para sa mga mamamayan niya.
Yes.
Kasi parang wala pa akong nakikitang may reklamo.
Bukod sa maraming oportunidad, wala rin daw ditong diskriminasyon. Katunayan, ang anak ni Jerry na si Daniel na merong Down syndrome nakakapagtrabaho bilang staff sa isang supermarket.
18 years old na and nag-school din po siya dito. So he's working like, our normal people here.
Pero hindi raw madaling mahanap ang swerte rito. Katulad ng tubong Quezon Province na si Ronnie, na kaya lang nakapunta rito taong 2000 dahil nakakuha ng tourist visa.
Nag-dream din po ako ng Swiss Dream. More than 100 application po is all rejected. Hindi ako nabigyan ng extension ng visa. So you have to exit Switzerland para hindi ka maging persona non grata rito.
Hanggang sa nagka-plot twist.
Umuwi ako ng bahay. Bigla po nag-ring yung telepono. Somebody is calling you from UNHCR yata. Eh sabi niya, oh, pwede ka bang ma-interview for next week? Sabi ko, kahit ngayon na ho.
Fast forward to 2023, si Ronnie, 23 years nang nagseserbisyo sa UNHCR o ang United Nations Commission on Humanitarian Refugees.
Kayo tumutulong dun sa mga biktima ng gera, yung mga nadi-displaced.
It's a fulfilling job po kasi paglabas ko po ng trabaho rin, may kakaharapin ka na naman na matutulungan ng tao. Nagiging kapaki-pakinabang po ang iyong buhay. Hindi ka lang tumatanggap ng, oh, ang sarap ng buhay sa Switzerland. You're receiving thousands and thousands of Swiss francs. Pero hindi po yun ang purpose and value ng buhay eh. It's what you give. Yun po ang mahalaga.
Yun nga lang, hindi lahat ng sumusugal nananalo. Ang ilan nabibiktima ng human and sex trafficking. Dating dancer sa Pilipinas si Ate Au, 18 anyos lang daw siya nung aluking magtrabaho bilang entertainer sa Netherlands.
Gusto kong kumita para lang masuportahan ko pag-aaral ng mga kapatid ko at nanay ko. Akala ko sayaw lang.
Ano mo palang pinagawa? Alak? Ah, pinapainom kayo.
Hostess!
Ah, ginawa kayong hostess?
Oo! Isasabak ka sa table ng mga lalaki, hipo-hipuin ka.
Paano niyo ho kinaya kayo?
Lumaban ako.
Hanggang may nakilala siyang German national na tumulong daw sa kanya, na kalaunan naging mister niya.
Siya ho nagligtas sa inyo.
Siya nagligtas sa akin. Ngayon yung mama, na-inlove sa akin. Sabi sa akin, oh, I love your show. Sabi niya, you need help? Oh, Of course, sabi ko, 1,100% sabi ko gano'n, I need help.
Nagsama sila at ikinasal pero kalaunan naghiwalay din hanggang napadpad si Ate Au sa Geneva para sa anyay tila misyon na niya sa buhay.
Mula nag-stable na ako ng Geneva since 1980, naging rescuer po ako ng mga artistang katulad na pinagdanasan namin.
Ilan na ho sa tansya nyo na rescue nyo?
Mga 200 siguro.
200?
Oo.
Wow!
Andito pa naman yung iba.
Isa ho kayong bayani.
Oo. Pero Minsan kasi po, pag tumulong ako ng ganyan sa kawawa, napakadaming blessing dumarating po sa akin.
salamat po sa ginawa nyo.
Sa Geneva, naipagpatuloy din dito ni Ate Au ang kanyang hilig. Folk dancing, lalo na ang tinikling.